And good morning, good morning guys! Ayan, dahil nga po sarado yung J&T sa Daet. Yan, pupunta po tayo sa Labo at doon tayo magpapaship ng mga order sa ating products, kape, food supplement, sabon at toothpaste. Hindi rin po kasi alam ng Daet J&T kung kailan sila magre-resume. Naghihintay na yung ating mga customer kaya kailangan maghanap tayo ng ibang J&T. So tara po, samahan niyo po kami sa Labo. From Daet to Labo, medyo malayo-layo rin yung ating biyahe. Pero dahil meron tayong pupuntahan na isang beneficiary at maghahatid tayo ng tulong, so isasabay na natin para isang lakaran na lang. So ayan, nakaka-enjoy din naman dito yung magbiyahe kasi marami kang makikita at ma-enjoy mo rin lalo na ngayon na mainit ang panahon. Sana po huwag umulan para naman na makapaghatid tayo ng tulong sa ating mga beneficiary. Kaya nandito na tayo sa bayan ng Labo. Ayan, buti na lang kasama natin si Casey at may nagturo sa atin kung saan talaga mismo yung J&T dito. So hindi na tayo mahihirapang maghanap at hindi na rin tayo magtatanong-tanong kasi kanina iniisip ko saan ba talaga dito nakapwesto yung J&T. Ayan, mabuti na lang talaga. At alam ni Casey kasi siya ay nagpapaship din ng mga banana chips dito sa J&T. So, kabisado niya o alam niya kung saan dito ang J&T. So, ayan, malapit na daw tayo. Tara na po.
Nandito na po tayo sa J&T Labo. Buti pa dito open. Doon sa Daet po kasi hindi pa open. Di pa din nila alam kung kailan sila magre-open. So, ayan na po yung ating mga ipapaship. Tatlong parcel. Marami kasi to. Pag ano yata to, paninda ng ating isang customer. Kaya maraming kape.
So, ayan, natapos na po tayong magpa-ship. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. And sa wakas, may mission na tayong natapos ang pagpapaship. So, sa susunod na mga araw, sana po ay bukas na yung J&T sa Daet para hindi tayo mahirapang magpa-ship. Maraming salamat po. Pupunta naman tayo sa ating misyon, ang pagbibigay ng tulong sa ating mga beneficiary. Bye-bye po. God bless us all.